Sagana ba sa hugas ang pribadong parte ng iyong katawan? Kung oo, at dapat oo lang ang sagot mo dito ha, ano madalas yung ginagamit mong panghugas? Alam ko na sobrang weird agad ng entra ko para sa kwento natin ngayong gabi, pero natanong ko ito sa inyo dahil ang bida natin ngayong gabi ay isang produkto. Produkto na panghugas ng kiffy? Ang tanong ngayon, paano nasangkot ang isang walang kamuwang-muwang na produkto sa isa na namang cheating scandal na pinag-uusapan ngayon at viral? At kapag cheating, alam natin talagang pag-uusapan ng mga tao. Nako! Bago kayo manood ng video natin ngayong gabi, hugasan nyo na ang dapat nyong hugasan, kagaya na lang ng mga pinggan para makapag-focus kayo sa ating kwento. Dahil ang ating kwento ngayong gabi ay ang KiffyFied, The Feminine Wash Cheating Scandal.
Kaya pala ayaw mo pumunta na sa bahay, gago ka. Gago ka! Ha?
Hindi ka nandito.
Ano? Ha? Hayop ka, hayop ka. Hayop ka. Malalaman to ng pamilya mo, manda ka, gago ka. Ano, masarap? Masarap? Masarap ba? Masarap ba?
Disclaimer lang po, no? Bagamat marami sa inyo yung nakakakita ng mga videos na at saka mga larawan dahil kalat na kalat naman na po itong kwentong to, hindi na natin ipapakita ang kanilang mga mukha at mga pangalan. Bagkus ay tatalakayin lamang po natin yung kwento dahil importante ito for context kasi ang totoong bida talaga natin is yung produkto. Mamaya i-explain ko kung bakit. Also, kagaya ng lahat ng viral videos, alam po natin to, no? Pero naniniwala ako na mas marami pang detalye sa kwentong to sa mga susunod na araw. Hindi ko ma-explain kung ano yung nafe-feel ko, pero marami pa tayong malalaman sa kwentong to. Kaya hintayin po muna natin ang kabuuan ng kwento. So for now, magfo-focus tayo sa post, sa viral video, pati yung produkto. Talakayin muna natin yung feminine wash at bakit siya yung bida sa kwentong ito. The post. So merong isang post na kumalat sa social media. Ang sabi, Feb 23, 2025. Kahapon lang, no? 6 a.m.
Exposing cheater. Ganun agad. Mabigat agad. Sabi, good afternoon sa mga safe gumalaw. Ayan, yung mga tagong-tago. At doon pa lang, alam na natin yung tema ng kwento. Sabi ulit, iba talaga yung kiffyfied mo, Sachzna. Kahit may sabit, nakakaakit. Anyway, walang mabubuntis kasi napabili ng pill, sabi niya. Ayon sa kwento, sobrang aga raw gumising ng babaeng nag-post na kumukuha ng video, I think siya yon, dahil magpe-prepare daw siya ng breakfast para sa magaling kong boyfriend. Ayon sa sabi niya, no, salita niya yan, no, 2 hours lang daw yung tulog niya at susurpresahin dapat yung boyfriend niya ng masarap na pagkain. Pero ang ending, siya yung nasurpresa. Makikita po natin sa mga pictures na may kasama ito, no? Ngayon, Kuya Claro, anong connect ng feminine wash sa kwento? Eto na. Sa susunod na parte po kasi ng post, etong original poster, no? Nag-name drop na siya. Sabi niya, pakisabi po kay Blank, yung kiffyfied niya, no, ay naiwan niya sa BH ni G. Hindi ko po alam kung ano ibig sabihin yung BH. A boarding house. Okay. Nagmamadali kasi siyang umalis kanina. Thank you. At pinost niya pa. Ang dami mga larawan online. Kumbaga, kung isang maalaala mo kaya episode po ang kwento natin ngayong gabi, no? At tatanungin kayo ni Charo Santos kung ano yung title ng episode. Kiffyfied po ang lalabas na title, no? Nagpahabol pa siya, sabi niya, PS, aware si girl na may GF yung tao kasi December pa lang, nahuli ko na sila at kinausap ko na po siya. At ganun-ganun na lang, panibagong cheating scandal na naman. Pero hindi sa kanila, kumbaga magpapatuloy yung usapan. Alam nyo ngayong love month, no? February 2025, napakaraming ganito mga usapan. Actually, last year, ang daming viral. Mapapatanong ka na lang, bakit kaya nagiging ganito yung parang may trend na nauuso yung mga cheating-cheating, no? O ganito na talaga ang mga tao dati pa. Malaki kaya ang epekto ng social media at modern technology para makapag-cheat yung mga tao? Nakakatulong kaya ito na mas mahuli ang mga tao? Magbabalik disclaimer lang po ulit ako. As much as gusto ko pong himayin yung kwento, hindi ko po mahanap, no, yung original nag-post ng kwento. Puro mga page lang. Walang kahit anong nakalagay sa social media. Hindi ko po ma-verify yung kwento. Pero viral siya ngayon. Sabi ko nga, hindi tayo doon sa cheating scandal magfo-focus kung hindi doon sa produkto. Siya yung bida ngayon. Miski yung original na nag-viral, hindi ko po matrace kung sino yung nag-post po, no? And magpapaka-honest po ako, I just think there's more to this story. Pero hindi po muna ako magkokomento. Viral. So ayan na. Napag-usapan na ng lahat. Biglang nagkaroon ng ganitong mga klaseng post. Listahan ng mga biglang sumakses. <laughs> Number 1, Miss Sachzna Laparan. Sa mismong page niya, nag-post din siya. Sabi niya, napanood na ba ng lahat?
Sabi sa inyo, effective ang kiffyfied eh. Nagsabi pa siya na, unahan nyo na para di na maghanap ng syubet. So na-curious ako, ano ba tong kiffyfied na to? So search ako, kiffyfied. Sabi online, Saskin Kiffyfied by Sashna. Parang Sashna skin ba yan? Eh, parang ganun yung ano. Sabi pa sa isang promotional material, sabi dito, have a fresh Kiffy. Sabi sa isang parang about niya, nurture your natural balance with our newest soothing feminine wash, Kiffyfied. Nakaka-presko. Crafted with natural, soothing ingredients to provide the ultimate in feminine hygiene. This gentle formula maintains the delicate pH balance of the intimate area. May ganon. Ensuring freshness and comfort throughout the day because you deserve the best care. Every day with Kiffyfied. So isa pala tong gentle intimate wash na may whitening. Nakakaputi pa siya. Sa mga post online, nakikita ko rin na kumalat yung mismong larawan nun dun sa viral video. Matagal niya na palang pinopromote itong produktong ito. O syempre hindi ko alam, wala naman akong Kiffy. At kung merong pinaka nakinabang kumbaga, no, eh, or yung sumakses sa kwentong ito, ito talaga yung business ni Sashna. At alam naman nating lahat kung bakit may dala nito yung babae, 'di ba? Kaya niya dala doon, naghahanda, nagpe-prepare. Ang lumalabas, eh parang may competition ngayon, no? Pabanguhan ng Kiffy, yung original at ang kabit. Ang tanong ngayon, mabango ba yung iyo? Sure ka ba na hindi nalalapit pa sa iba ang mahal mo? Baka naman maantot yan. Ah, di ba? Eto may mga komento. At dahil na rin sa biglaang pag-boom nito, kalat ngayon yung mga testimonya ng mga nakagamit ng produkto ni Sashna. Kagaya na lang nito, no? Yan din gamit ko. Gustong-gusto ni partner. Amoy ng Kiffy ko. Kasalanan mo to, Sash. Yung friend ko kakapanganak lang last August, buntis na naman. Update lang kita, sister at Sashna. Namukbang na ako. Sana kayo din. Ha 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 ha. Naging comedy siya eh. Naging comedy. May isa pa. Dahil dito, palagi na kinain ng Kiffy ko. Through me, glass na. Yung, may glass, di ba? Ang Kiffy ko. And last na, sabi pa na isa, Ate Sash, grabe yung Kiffyfied. Pati husband ko gumagamit din sa sobrang bango. Feeling ko gusto niya din magkaroon ng Kiffy. Nakakaloka itong kwento natin ngayong gabi po, no? Alam ko po na kabitan itong kwentong to, no? Pero mag-viral man po to o hindi, pagkagalitan ko lang po kayo. <laughs> Wag na wag niyo kakalimutan na maghugas ng ano ninyo. Una, syempre, dahil mabaho. <laughs> Hindi lang sa mga babae, sa lalaki din, no? Ako magpapaka-honest ako, talaga naghuhugas ako pagkagising ko, bago ako matulog, sa pagligo ko, talagang lahat. Kasi kadiri po talaga. Lalo na if may partner kayo or active kayo sexually, Tapos maaamoy kayo. Talagang sobrang nakaka-turn off po yun. Wag nyo nang gawin. Anyway, para sa 1,000 GCash giveaway natin, huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell. Tapos, follow na lang din po kayo sa aking Instagram at saka sa aking TikTok. Binubuo ko po yan ngayon. Ito na yung question of the day natin. Ikaw ang tatanungin ko. Ikaw na rin ang magbigay sa akin ngayong gabi. Ano ang moral of the story? Ano ang lesson natin sa viral video or viral story na ito? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Ate, napanood mo na ba yung nag-viral na cheater at naiwan sa house nung guy ni girl yung kiffyfied? Diyos ko ate, trending na trending yun sa Blue App. Hindi ko kinakaya. Diyan nyo malalaman kung gaano ka-effective ang kiffyfied.
Surprise ba kita? Ako pa rin masusurprise. Ha? Ano, masarap? Masarap? Masarap ba? Masarap ba?
Nakakaawa. Sobrang sakit sa pakiramdam niyan, ate. Alam nyo, after niyan, kung ano pa yung mga natunghayan ko. Ayan! Andyan lang naman yung kiffyfied. Nagamit ng shubet. Shubet na ang gumagamit. Shubet ang gumamit. Tinagpa ako ng legal. Iba talaga yung kiffyfied mo, Sashna. Kahit may sabit, naaakit. <laughs> Sorry, ate. Wala akong kinalaman. <laughs> Pero si kuya, dapat nung tinanong kong, masarap ba? Masarap? Dapat sumagot ka. Para malaman talaga kung masarap talaga ang kiffy. Pero 'di ba silence means yes? Grabe ang epekto ng kiffyfied. Lakas mo! Proven and tested na yan kung gaano kasarap si kiffyfied. Sila na ang nagpapatunay. Nakita nyo gamit na gamit ni ating kiffyfied niya. Reason para mabembang.